Ating makakausap, tagapagsalita po ng Davao de Oro Provincial Government, kaugnay pa rin po sa naging epekto po ng lindol nito pong nakalipas na araw ng Biyernes, si Sir Aniceto Torrejos. Sir Aniceto Torrejos, magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Sir Orly.
Si Orly Trinidad po sa DZBB. Sir, kumusta ho ang report ng una muna? Nadagdagan ho ba ang casualties niya po sa Davao de Oro? Kasi may mga report na may mga lugar na ang alam natin, ban muna ngayon, pinagbabawal ang mga pagmimina. Pero nung Biyernes, eh, meron daw mga natrap na mga minero. Tama ho ba itong mga report nito, Sir Aniceto?
Yung about po sa natrap na mga miners po, wala na po natrap na mga miners po ngayon at saka mayroon pong casualty tatlo from Gumayan, Sitio Gumayan, Barangay Kingking, Municipality of Pantukan, Davao de Oro po.
Mm-hmm. Anong dahilan ng pagkamatay ng 30 ito?
Pero at present po, wala na po. Nasa mining site po kasi sila at tapos may gumuho na lupa, na tamaan po sila ng malalaki na bato po.
Na-recover naman po sila, no po? Sir Aniceto, na-recover naman po yung tatlong ito.
Yes po, na-recover po sila ngayon at nasa poblasyon Kingking, Pantukan na po yung kanilang mga labi.
Mm. Wala na hong missing. Wala na po missing.
Wala na pong missing, sir.
Mm. Okay.
Okay, because right after the earthquake po, nagpadala po agad yung aming provincial government under our Governor Raul Mabanglo ng search and rescue team doon sa Sitio Gumayan.
Okay. Sir Aniceto, ano pong detalye po ng mining ban na pinairal ngayon sa Davao de Oro? Hanggang kailan tatagal ito at ano yung mga lugar na malamang ay may nagbabantay dahil baka may mga panakanakang pasikreto, palihim na nagmimina pa rin eh, Sir Aniceto?
Very active naman po yung aming PENRO at present at saka about doon sa mining operation, temporary suspension of all mining operation po sa province of Davao de Oro.
Mm-hmm.
Ang sinabi po ng aming governor, hintayin po muna namin yung assessment galing sa Mines and Geosciences Bureau, yung aming provincial PDRRMO and other concerned agencies kung nakita nila na it is good na, okay na, magre-resume po yung operation and shall be allowed upon issuance of clearances by the proper authorities po.
Mm-hmm. Ang alam ko Sir Aniceto, maraming maapektuhan yung temporary suspension ng mining. Meron ho ba tayong accounting ng kung ilan itong mga apektadong ito at kung ano po ang gagawin sa kanila? Ano, paano pong tulong may bibigay po sa kanila, Sir Aniceto?
Ongoing po yung accounting ng lahat ng mga miners po na maapektuhan po nito ng ating PENRO at saka nakahanda naman po yung ating PSWDO na magbibigay po ng assistance sa kanila habang nakaban pa po, habang hindi pa po naka-resume yung kanilang operation po sa kanilang mga mining areas.
Yung mga, kasi ang pagkakaalam ko, yung kung saan may ginagawang minahan, doon naglalagay ng mga bahay-bahay. Tama po ba, <laughs> Sir Aniceto? Yung mga bahay rin mismo ng mga minero, doon sila nagtatayo ng mga maliliit lang naman ng mga community.
Oh, ganun po.
So pati ito mga ito, inilikas muna?
Yes po, ililikas po muna namin kasi ang pinaka first priority po talaga ng aming governor is yung safety ng mga tao, safety ng mga miners. Kaya lilikas muna sila, we are asking them na lumikas muna, tapos pag naging okay naman po yung assessment and validation ng ating mga agencies, magbibigay naman po ng clearance to resume the operations.
Mga ilang pong pamilya itong nasa mga evacuation center sa ngayon? Ilang mga ilang bali, ilang body counts po ito?
Actually po, wala po kami pang complete data po.
Wala. Oo.
So sa ngayon po wala po.
Pero may mga inilikas. Wala nga lang kumpleto pang detalye kung ilan lahat pong ito.
Ito po kasi mga miners po na nandun din po sa bundok, meron kasi din silang mga bahay sa baba. Pumupunta lang sila doon for mining.
Okay, so parang may staff house lang sila, ano?
Oo. Oo, parang gano'n po. Liliit lang po na mga bahay doon.
Oo. Wala bang yun, binanggit niyo sa may baba ng mga bundok, wala bang peligro ang mga nakatira ho doon? Pangangailangan na sila ilikas, hindi naman siguro nakikita ho yun ng provincial government?
Wala naman po. Okay naman po yung dito sa baba. Yun lang po talagang nandun sa mga public areas kasi mas high risk po kasi doon sa mga lugar na iyon.
Oo. Alright. Meron pa bang mga nararamdaman kayo dyang aftershock sa Sir Aniceto?
Yes po, as of October 11, around 6 p.m., naka 487 aftershocks na po kami. Ang last aftershock po namin kagabi, 10:41, mga intensity 4.
Intensity 4. Nararamdaman pa yun.
Yeah.
400 lahat. Ilan na hula? 467?
487 aftershocks po.
87. Oo, nako. Eh, baka
Yes po.
sana naman eh, kung mga 4, 3, okay lang yan. Ano, <laughs> Sir Aniceto? Ang masaklap dyan eh, kung masaklap yan, may umusbong na naman at doblet pala yun.
Oh, opo, pero
Nako po. <laughs> O, yung kahiwalay na lindol.
kaya nga po, ano talaga yung aming incident command post ngayon doon sa Capitol, nakaano po talaga, nakaantabay palagi.
Alright, Sir Aniceto, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Makikibalita uli kami at pakisabi na sa ating mga kababayan sa Davao de Oro. Ingat lang ho, tulad ng binanggit ni Secretary Solidum kanina. Kailangan talaga hindi lang yung duck, cover and hold ang alam natin gawin sa ngayon, kundi lahat ng mga paraan para ligtas tayo kung sakasakaling tayo yanigin ng panibagong malakas na lindol, Sir Aniceto. Maraming salamat po sa inyo, sir. Ingat po kayo dyan.
Salamat, Sir Orly. Salamat po.
Spokesperson ng Davao de Oro Provincial Government, Sir Aniceto Torrejos, ang inyo pong napakinggan.